Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Hindi nagpahuli ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Palawan North na ipag-anyaya sa kanilang mga kababayan ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia sa idinaos na Worldwide Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo. May report si kapatid na Jolina Bucaloy.
Lalong sumisigla ang pakikipagkaisa ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Palawan North sa kanilang masiglang pagdalo at pakikiisa sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission. Bilang paghahanda, sama-samang namahagi ng mga babasahing pasugo o God's Message ang mga kapatid at nagsagawa ng masiglang pag-anyaya sa kanilang mga mahal sa buhay, mga kaibigan at kakilala. Pinangasiwaan ng kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang nasabing pamamahayag via live video streaming kung saan naging remote sites ang mga gusaling sambahan tulad ng lokal ng New Guinlo, Abongan, Taytay, Alimanguhan at El Nido, kung saan sama-samang dumalo ang mga kapatid at kanilang mga panauhin upang makinig ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Ikinagalak ng mga kapatid na maraming panauhin ang nakapakinig sa pangangaral ng Ebanghelyo na nagbigay sa kanila ng inspirasyon at pag-asa. Sinampalatayanan ng mga kapatid na tunay na tagumpay ang isinagawang aktibidad na kaloob ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman ipinahayag nila ang kanilang taimtim na paninindigan na lalo pa nilang pagtatalagahan ang gawaing ito upang patuloy na maibahagi ang pananampalataya at maanyayahan ang marami tungo sa pag-asa ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa lokal ng New Guinlo, Distrito ng Palawan North, ako po si kapatid na Julina Rose Bucaloy para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.